Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ang ulat sa panahon today.
Magandang umaga po sa ating lahat. Update po muna tayo dito sa binabantayan nating bagyong si Mirasol. Galing po sa nilabas nating Tropical Cyclone Bulletin kaninang 5 a.m. So kaninang 3:20 a.m. ay tuluyan na pong naglandfall itong si Mirasol dito sa may Casiguran, Aurora. Inaasahan po natin ngayong araw tatahakin na rin po niya ang Northern Luzon. Inaasahan din po natin yung malalakas na hangin at mga pag-ulan dito sa ilang bahagi ng Northern Luzon. Mamaya po, i-discuss po natin kung saan po mga posibilidad na makaranas tayo na malalakas na hangin at mga pag-ulan. So, update po muna tayo using yung satellite image po natin. So, ito pong si Mirasol, nananatili po siya sa Tropical Depression category. At ito po ay nandito na rin po sa kalupaan ng Casiguran, Aurora. Meron tong taglay na lakas na hangin na 55 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 90 kilometers per hour. Kung makikita po natin, bahagya pong lumakas yung bugso ng hangin nitong si Mirasol, dulot na ito po ay nasa kalupaan na natin. Samantala, ito'y kumikilos northwestward sa bilis na 10 kilometers per hour. So northwestward po, kung makikita natin, ito po ay tatahakin po niya yung Northern Luzon. Mamaya po i-update po natin yung track po natin. Samantala, meron din tayong binabantayang low pressure area dito sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaninang 2 a.m., ito huling namataan sa layong 1,320 kilometers east ng southeastern Luzon. Kung makikita po natin, orange yung bilog nito, meaning medium chance na maging isang ganap na bagyo. Mababa po yung chance po niya na maging isang ganap na bagyo within the next 24 hours, pero sa mga susunod na araw, tumataas po yung posibilidad na maging bagyo po ito. Kaya mataas po ang tsansa na may bagyo po ulit tayo next week. Meron din tayong southwest monsoon na hinihila neto ni Mirasol. Ito'y nakakaapekto dito sa may southern Luzon, pati na rin sa western section ng Visayas at Mindanao. Dulot nito, mataas ang tsansa ng mga pag-ulan dulot ng habagat dito sa may Mimaropa, Bicol Region, pati na rin dito sa may Western Visayas, Central Visayas, Negros Island Region at Zamboanga Peninsula. Samantala, dito naman po sa eastern section ng Visayas po natin at yung nalalabing bahagi po ng Mindanao, yung mga hindi ko po nabanggit, naasahan naman po natin magiging maaliwalas po ang kanilang panahon, pero asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. So ito po yung track ni Mirasol na nilabas po natin kaninang 5 a.m. So yun po, tinatahak na rin po niya ang ating kalupaan at inaasahan po natin paglabas po niya ng ating kalupaan, may posibilidad na ito'y maging isang ganap na tropical storm at hindi rin natin inaalis yung posibilidad na magtaas tayo ng tropical cyclone wind signal number 2. Inaasahan din natin lalabas ito ng ating Philippine Area of Responsibility by Thursday.
So dahil dito kay Mirasol, meron tayong Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Batanes, Cagayan, kasama na ang Babuyan Islands, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, northern at central portion ng Aurora, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, northern at eastern portion ng Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur at Polillo Islands. So inaasahan po natin malalakas po yung mga hangin na mararanasan po nila. Pero inaasahan din po natin yung mga pag-ulan din na dulot nito ni Mirasol. Kung makikita natin, meron na tayong above 200 millimeters of rain dito po, nakapula po sa Aurora kung saan po siya naglandfall. Makikita din natin dito sa nilabas nating weather advisory kaninang 5 a.m., mga color orange po or 100 to 200 millimeters of rain dito sa may Quirino, Isabela at Cagayan kung saan po siya tatahak palabas po ng ating kalupaan. Samantala, yung mga karatig lugar po, ito malaking bahagi ng Cordillera Administrative Region, pati na rin dito sa Nueva Vizcaya at Nueva Ecija at Ilocos Norte, 50 to 100 millimeters of rain naman po. Pero inaasahan po natin, sa paglabas po niya ng ating PAR, ay mababawasan na rin naman po ang mga kanyang pag-ulan bukas po. So pinapaalalahanan po natin yung mga kababayan po natin sa mga posibilidad ng mga pagbaha at mga pagguho ng lupa. Para naman bukas, ito po yung paglabas po na rin ng ating Philippine Area of Responsibility netong si Bagyong Mirasol, nababawasan na rin po yung mga pag-ulan na inaasahan natin. So ito po, inaasahan pa rin naman po natin yung 50 to 100 millimeters of rain dito sa may Cagayan, Batanes, Apayao at Ilocos Norte. So yun po muna yung update po natin sa Bagyong si Mirasol.